Uy! <laughs> Malupit! Ay, putik. Uy! <laughs> Uy! Wait. Bata, oh. Sarap pala magpasayad. Huwag ka lang magkaroon ng sayad. <laughs> Ooh, thank you, Cardinals Racing. Napakalupit ng track day.
Nandito tayo ngayon sa Tarlac Circuit Hill para sa kauna-unahang Cardinals Racing and Street G P Track Day. So ininstallan natin siya ng suspension and braking system, kaya ngayon dito natin masusubukan. Para dito yon, kaya hinabol natin talaga na ma-build natin siya para malaman natin kung maganda performance niya at kung mag-i-improve din ba ang performance natin kapag pinaganda natin ang braking system at ang suspension. So meron tayo ditong tatlong category. Merong scooter, backbone, and underbone. So tayo, syempre sniper ang dala natin. Nasa under category tayo ng underbone. At ang maganda rito, sila Cardinals Racing, meron silang sariling mechanic. Kaya makikihiram muna tayo ng mechanic. Dahil yung tire pressure natin, napaka-importante yan sa racetrack. Kailangan eksakto yung tire pressure, tama yung tire pressure para mas maganda yung performance. At syempre yung suspension natin, front and rear, ipapa-adjust na natin sa kanila. Kasi nung simula nung in-install, hindi pa ito natono. So, in-adjust nila yung preload dun sa front.
Thank you. Sarap na mayroong ano. Mayroong taga-assist. Taas eh. Ayop na yan. Parang big bike eh.
So eto na, sa first session, kinakabahan ako kasi matagal akong hindi nakapag-racetrack. Huli kong nagamit itong sniper way back parang three months ago. At hindi rin tayo masyado nakapag-ride sa loob ng three months. Kaya parang feeling ko back to zero tayo ngayon. At syempre dahil medyo matagal tayong walang practice, kailangan hinay-hinay lang muna tayo. Hindi pwedeng bakbakin kaagad ng todo, baka mamaya mahirap na, mahirap kumalat, nakakahiya.
Lambot pa eh. Woo! Warm up lap muna. <laughs> Excited eh. Gusto na kagad bumakbak eh. Anong nangyari kay, kay boss? Nasiraan. Nasa dati ito mga veterano.
Sarap, di nakakapagod pag underbone. Galing. Woo! Nakagulat. Ang dikit. <laughs> Sundan natin yung bata. Abutan ba natin yan? Bilis ng bata. Nakakalula. Ay. <laughs> Bilis. Nakitaan ako. <laughs> Uh, sarap. Break in pa yung ano, caliper. Nakakaba. Nakaka-nervyos oh. Dami. Oh my lord. Ang dami nila. Ang haba ng pila.
So ito, second session na and medyo gumaganda na yung kumpiyansa ko kasi medyo maganda yung pakiramdam ko ng first session, kaya ito, subukan natin kung sakali-sakali baka naman mas maganda yung maging performance. Try pa natin ihiga ng konti yung sniper.
Ay, buhangin. Dami. Dami. Gulo. Traffic. <laughs> Hanggang sa racetrack may traffic. Kala ko sa EDSA lang may traffic eh.
Oh. Ay, putik. <laughs> Tignan ako na. Tignan ako. Wah! <laughs> Sobrang tulin. Woo! Uy, overshoot na naman. <laughs> Woo! First time mo napagpasayad sa kanan, ay sa kaliwa. Hmm. Uy! <laughs> Malupit. Dumaan sa ilalim ko. Woo! Traffic. <laughs> Traffic na traffic. Wow! <laughs> Woo! Suspension pala ang sagot. Suspension, ganda ng suspension kasi. Kaya gumanda na rin yung handling niya. Okay, sumayad na left and right. <laughs> First time ko napagpasayad ng tuhod sa sniper. Sabagay, isa pa lang naman motor na pasayaran natin, Ninja four hundred.
Ah! Gulat ako. <laughs> Nakagulat. <laughs> Nakagulat pag sumasayad eh. Pag di sanay. Ah! Woo! Woo! <laughs> Solid, solid. Woo! Mission success. Ewan ko lang yung Insta three sixty ko kung nandito pa. Ay, nako. Sarap. First time! <laughs> Woo, thank you, Cardinals Racing. Napakalupit ng track day.
At eto na, kitang-kita naman na sumayad na yung knee sliders natin. Pero maliit lang kasi medyo kinakabahan pa tayo, kinakapa pa rin natin yung tamang linyahan, tsaka yung tamang gearing, kung anong gear tayo dapat kada corners. Pero kitang-kita naman, ngiting tagumpay. Siyempre, saya-saya natin kasi nagawa na natin ngayon yung dating hindi natin magawa sa sniper.
Warm up lap. Chill muna tayo, chill. Eh, malayo pala. Uy, overshoot. Oh, ah. Oh, ha. Gulat na naman ako.
Ay! Kakailangan. <laughs> Sabay-sabay oh.
At dito nga sa third session, napansin ko na unti-unti na ako nag-i-improve kahit papaano. Nakakapag-gain na tayo ng speed dahil hindi na ako masyadong pumipreno at bumubulusok na ako papuntang corners.
Whew! Hindi ko namalayan, sarap ng bakbakan. <laughs> Grabe, sobrang sarap ng sniper.
At dahil nga nun, kita naman sa knee sliders na mas dumami na at mas lumaki na yung area na kumakaskas.
Ah, <laughs> parang pinupulikat ako ah. Uy, sarado ah. Ah. Pulikat ako. Kala ko sarado eh. Ay, may ambulansya oh. Lo. Malala yung tama nun ah. Uy, <laughs> parang may goma rin ah.
<laughs> Kaya natin, mabilis yan eh.
At dito nga sa fourth session, medyo nagiging komportable na tayo. Kitang-kita naman na kahit papano, nakakasabay na tayo. At ito nga, nakapag-overtake pa tayo dahil unti-unti, kahit papano nag-i-improve naman, may improvement naman.
Woohoo! Uy! Sarap, grabe. Sarap, solid. What an experience. Sobrang solid ng mga pinaglagay natin dito. Overheat ako sa init. Pag mihinto, kaka-overheat. Sarap pala magpasayad. Huwag ka lang magkaroon ng sayad. <laughs>
At yung riding gears natin dito sa track day, yung helmet natin is Nisec G P Spec. Uh, ito rin yung ginagamit ng mga ibang racers ng S E C Moto Supply Racing Team. Yung fitting nitong Nisec, sobrang ganda. Talagang kahit maghapon mo siya suot, kahit ilong ride mo, walang kapagod-pagod, walang sasakit sa'yo. And maganda yung shell niya, very compact. Hindi ako mukhang astronaut or Lego. Yung suit natin is R S T version four na racing suit at napaka-presko, napakalambot, kangaroo skin. Yung gloves naman natin is also R S T na Kevlar naman siya and kangaroo skin din, kaya napakalambot din. Yung boots naman natin ay Elevate Racing Boots. Napakaganda rin, komportable, wala sumakit sa paa ko at madali mag-shift, malambot siya. At yung knee sliders pala natin is custom made, made to order. Nakuha natin kay Bethany, isang lady champion racer ng S E C Moto Supply Racing Team. Dahil nabalitaan ko, napakakunat daw ng slider na to at napakatagal maubos.
So focus tayo ngayon more on speed para mas makalin tayo. Mas bulusok dapat. Last session, napaka-solid ng helmet natin. Nisec. Nisec helmet. Kailangan daw commit.
And sa last session, medyo pagod na tayo kaya lang sabi ng photographer, kukuhanan daw tayo.
Commit.
Kaya ito. At napansin ko naman kahit papaano, meron pa rin tayong improvement. At unti-unti nga, kahit papaano, bumibilis naman tayo. Kaso nga lang, napansin ko na nakita ko yung pictures ko tsaka tong video na to, ay kulang na kulang tayo sa body positioning dahil siguro natatakot akong bumaba kasi walang mahawakan.
Aggressive. Kasi si boss.
Wala siyang tangke, nasanay tayo sa sport bike. Dito, wala tayong makapitan sa tangke ha. Talagang medyo challenging yung sniper pero, pero babawi tayo pagbalik natin.
So photographer tayo ulit. Di ko alam kung nasa
Mas gandahan natin ang body positioning natin.
Oy. <laughs> Uy. Lupit. Lupit ng bata oh. Aha. Woo! Ay! <laughs> Padaan ako sa buhangin. <laughs> May mga ano ron ah. Wala yun. Okay, okay, okay. Alright, go. Woo! Inside. Uy! Ha! Lupit. Woo!
At dahil nga na-unlock na natin ang pag-knee dragging left and right, man to sawa. Abangan nyo, i-apply natin. Subukan natin i-apply sa ibang motor natin, kagaya na ng six four R R. Tapos try natin sa Italjet Dragster, try natin sa Giorno. Siguro, try din natin sa R one, Fireblade and H two kung papala rin. Basta keep on practicing lang. Kaya yung mga gusto po nangangarap na maging racer or gusto matuto sa track day, mag-enroll lang kayo sa racing school, sa riding school. Talaga mag-i-improve. Basta meron scientific knowledge of racing, tsaka syempre, pinaka-importante yung disiplina at lakas ng loob.
Uy! <laughs> Sarap. Solid, no? Oo. Ha. Nakalula na. Nalula na ako.
Oy! <laughs> Mali. Mali, third gear pala yun. <laughs> Ito yun. <laughs> Oh! Solid, solid. Ngalay ako. Okay. Last session. I quit. <laughs> Pagod na, ang dami ko. Naka-anim yata ako or pito. May two bars pa, si Snipey.